Gusto mo ba na ikaw ay araw-araw niyang mamahalin o habang buhay ay mamahalin ka ng partner mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ikaw palagi ang first priority niya, kahit anong busy niya, kahit ano pa ang gawin niya, kahit gaano pa siya kalayo sa'yo, ay sobrang mamahalin ka ng partner mo. Basta dapat gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito napakasimple at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso o garapon at punuin niyo po ito ng asin. Basta wag lang masyadong puno na hindi po matapon ang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako ay mamahalin mo araw-araw at habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupiin ng papel o irol at ibaon ito sa asin na inihanda mo. At pagkatapos mo na itong mabaon, hawakan ang garapon o ang baso sa dalawang kamay mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. Pwede ka rin mag-iba ng isusulat nyo sa papel kung anong gusto nyo para sa inyong dalawa ng partner mo ay wala pong problema. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pagkatapos ay itago mo itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng takpan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. Basta itago ito pang matagalan. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At dahil sa isa itong gabay para mas lalong mamahalin at araw-araw kang mamahalin ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.